Magluluto po tayo ng <clears throat> Hello everyone! Magluluto po tayo ng ano ngayon? Uh, chicken wings. So, ito muna. Uh, lilinisin ko muna to sa uh, asin. Asin muna. Ayan. Para mawala ang langsa. Kaya ganituhin lang. I, ano ba, irarab muna natin ang <clears throat> ang chicken wings o ang pakpak ng manok sa asin. Diba nung, nung araw ganito din ginagawa natin? Yung asin kasi dati ano eh, yung sea salt. Ito dito kasi powder na. Ayan. So, ayan. So, himas-himasin <laughs> lang natin ng ano, powder po <clears throat> na asin. Ayan, magaling na po ako. Mula nung ano, nagkasakit ako. Ayan, magaling na. Magaling na ang iyong kabayan, kapamilya. Ayan. Welcome po sa aking channel, Buhay Amerika with Ate D. Ayan ang aking channel, mga kapamilya. Mga kapamilya, mga kamag-anak. Ano pa ba? <laughs> Ito mataba to eh, no? Pero mukha naman siyang malinis ngayon. Mukhang malinis ang ating chicken wings. Ayan.
So, ayan na po. Pakuluan muna natin. Lagyan natin ng asin. Kasi para medyo matanggal po yung langsa talaga. Kahit na uh, pinag-grab natin yan ng asin. Ayan, kumulo na. Tapos, i-drain ko po yan. I-drain natin. Ayan, ang ano, ang, ang manok po, ang chicken wings. Uh, i-drain natin yan. Tapos, uh, ano, huhugasan, huhugasan natin yan ng uh, maano na tubig. Yung sa gripo ba, running water. Ayan. So, <clears throat> ayan, i-drain na natin. Dinidrain na po. Ayan. O, di ba mukha siyang luto na. Uh, pero ang ano po, ang pagpapakulo po dyan, ang sekreto po ay parang half cook lang siya. Matanggal lang yung ano, pag nagbula-bula na po yon. Ayan, tatanggalin nyo na po. Uh, tapos i-drain. Pagkatapos mag-drain, huhugasan ng mabuti, tanggalin yung parang mga bula-bula para po yung langsa, uh, matanggal siya. Tsaka napakaganda po yan kapag ano, uh, uh, talagang malinis ba? Kasi alam nyo na po yung mga, mga karne sa ngayong, ngayong panahon, eh hindi po siya ano, lalo na dito sa Amerika. Ang mga karne po dito eh hindi natin alam kung saan nanggagaling. Kaya ayan, so malinis na po yon. Pinagtabi ko muna yon. Ito, mag, nag-harvest po ako ng lettuce. Romaine lettuce po yan, natanim ko. Ayan, harvestin natin kasi ang partner po ng ating uh, chicken wings ay salad. So ayan, di hinugasan ko na po siya. Tsaka may ano din siya, yung, yung ano natin, yung salad natin, ang ingredients ay lettuce na galing sa garden. Tapos siyempre, uh, may ano ako, may, may olives, black olives, uh, carrots na nalinis ko na din. Tapos walnut. Ayan, walnut. Uh, maganda, maganda din po yung walnut sa ano, sa salad. Tapos orange, uh, onion, apples, tapos papaya po at saka cantaloupe. Ayan ang aking ingredients sa aking uh, salad. At saka lalagyan ko din po yan ng avocado. So, ayan, habang pinapaano po muna natin, pinapainit yung ating kawali uh, na may mantika, gagawa po tayo ng salad. Ayan, ini-slice ko na po yung mga, mga ano natin, yung gagawing salad, ano, yung mga ingredients sa salad natin. Ayan, para medyo, ano ba, ah, mas maganda ang ating pagkakain. Ayan po, sana po mag-subscribe kayo sa aking channel, mag-comment din po kayo. Ayan, binabasa ko po lahat ng mga comment nyo po. Ayan, maraming salamat po. At saka pwede nyo rin po ito i-ano, i-share ang aking video sa inyong mga kaibigan, mga kamag-anak. Ayan, pwede nyo po ito i-share sa inyong Facebook page, uh, kahit anong social media po na mayroon kayo, pwede nyo po ito i-share yung aking video para po ano, makatulong po sa aking paglalago uh, ng channel. Ayan, bagong-bago po itong aking channel. Tapos yan, lagyan ko din po siya ng crumbs na feta cheese. Ayan po ang, ang, ang kadagdagang kasarapan ng ating salad. So, ayan po. Sana mag, mag-enjoy po kayo dito sa videong ito at sana po huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, and uh, subscribe. Ayan po. Ayan, nilalag, in, hinihiwa na natin yung ating onion at nilalagay na. Ayan, napakadali lang po. Ma, maano lang po ito, ma, uh, quick and easy na dinner. Ang medyo maselan-silan lang po is ang ating uh, manok kasi yung, chick, yung chicken wings natin kasi siyempre kailangan natin pahugasan ng mabuti, anuhin ng asin, um, pakuluan, tapos ayan, piprito. Nilag, ang salad po, nilagyan ko din po to ng, ng ano, yung cheese na buo, yung uh, um, medyo maanghang na cheese, jalapeno cheese. Ayan. Ayan, ganyan. Diba? Napakaganda po tingnan ang aking salad. Tapos para, para na po akong nagugutom. Tapos for the meantime po, ayan, mag-ano tayo, mag gagawa tayo ng sauce ng ating uh, chicken wings. Buffalo chicken wings ang ginagawa po natin. Sriracha at saka ano lang po yung hot sauce. Uh, hot sauce po siya. Kung meron kayong Tabasco, ayan. Sriracha, halo-halo nyo lang po lahat. Uh, tapos, ayan na. So, nakagawa na tayo ng ating uh, sauce. Ito na po, magpa-fry na tayo. Lalagay lang natin ang ano. Uh, mainit na po kasi yun. Eh. Ayan, magpa-fry na tayo ng ating chicken wings. Ayan, pakpak po ng, ng manok. Ito, ha.
Ayan. Tinatakipan ko po kasi para ano, hindi tatalsik ng yung mantika kasi matalsik eh. Kaya tinatakpan ko. Ang ano po, hindi siya masyad, ayaw ko po kasi masyadong crispy. Kasi parang ano, yung ano lang siya, ah, katamtaman lang. Hindi crispy crispy, hindi rin siya, ah, ano, ah, yung parang malambot, hindi rin. So katamtaman lang po ang pagluto ng ak-, ng chicken para maano po, masarap po siya. Ayan, malapit na po tayo matapos. Ayan, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa mga kababayan kong kung saan man kayo ng sulok ng mundo. Sana po napapanood nyo po itong aking video at mag-subscribe po sa aking channel. Maraming salamat po. Ayan na, malapit na po talaga tayo matapos magprito. Sa, edi ito na, tapos na po no. Inilipat ko lang po siya sa bowl. Ayan, yung malaki-laking bowl para pagbuhos natin ng ano, ayan, ng sauce is mahalo-halo natin ng ma- maayos ba. Ayan, halo-halo natin ng maayos. Siyempre mag-ano po kayo, mag, pag hinalo-halo nyo po, huwag nyo haluin ng, yung ng kamay nyo po kasi ma- maanghang po ang, ang sriracha at saka ano. Ayan, dadagdag ko na lang din po yung, ah, natitirang, ah, na prito nating, ah, chicken wings. Ayan, at saka uubusin ko na din po itong sauce. Ayan. Naku po, talaga pong napakasarap nito. Pero ang anghang po, maanghang siya. Pero a-, alam nyo naman, ako mahilig talaga ako sa maanghang. Tapos ililipat din natin siya ng, ah, malinis na bowl. Ayan. Ililipat lang natin para medyo ano ba, maganda naman tingnan, di ba? Ayan, lagyan natin ng, tapos i-garnish lang po siya ng, ah, green onion, yung ano natin, sibuyas dahon ang i-garnish nyo o kaya mga mint kung mayroon kayo niyan. Ayan, kain na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panunood at sana po nag-enjoy kayo. Magkita-kita po tayo sa susunod ko pang mga, ah, episode. Huwag pong kalimutan, Buhay Amerika with Ate D. Subscribe na po. Maraming salamat. Ayan, napakasarap po nito. Kain na po tayo. Di ba mag, maano, napaka ano. Ayan. Ay naku po, talagang nabusog po ako dito sa aking pagkain. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless.